Good morning mga friend. Take off na. Yan. Hihiw, nakakamiss na din mag-join sa mga charity ride event. Yan, bale medyo short ride lang ito kasi ang magiging ruta ay from Palo tapos to Pastrana and iikot lang to Tanauan tapos balik na sa Palo Leyte. Pero kahit maiksi ang ruta, ayos lang yan. Ang mahalaga, nakaride tayo and syempre nakatulong, di ba? Yan ang mahalaga. Yuhuu! Sarap. Syempre, shoutout sa lahat ng riders na nandito ngayon. Napakaraming motor. Masasabi ko talaga na napakasolido ng community dito sa Region eight. Kasi pag may charity ride sa Samar or sa Biliran, talagang todo suporta lahat ng riders. For sure sa ride na ito ay may mga taga Samar. Alam ko yan. Bale, kung didiretso ka mga friend, yan ang papuntang Tacloban City. And ito naman ang papuntang Ormoc, Tanauan, yan. Bale, ito ang bypass road mga friend.
Let's go! Oy, andito ulit si Pikachu. Lagi ko itong nakakasabay sa tuwing may mga ride. Ito, tabihan natin. Yan no. Pikachu, shout out! <laughs> Shout out sa lahat ng mga pitikero. Kasi alam naman natin na isa sila sa mga nagpapasarap ng charity ride. Kasi sarap naman sa feeling na nagra-ride ka tapos may mga nagpipitik sa'yo, di ba? Pitik means kumukuha ng picture, di ba? Sarap nun. Tapos pagka-uwi mo, may bago ka na namang profile pic, di ba? And yan, si Pikachu. Yan. <laughs> Lagi ko yung nakakasabay sa tuwing may mga ride. Mag-overtake lang tayo kasi para makunan natin ng video ang lahat ng riders. Pero syempre, hindi natin mahahabol yan kasi yung iba ay mabilis. Pero ayos lang. Bale, ang mga friend, ang registration fee nito ay one hundred sixty. Yun, pasensya na po, pasensya na. Kunting kon lang. <laughs> Kunting oras lang. Yun, gaya ng sabi ko mga friend, ito ang bypass road ng Palo Leyte. Bale, kung papunta ka ng Ormoc, Biliran, o kung saan man, dito ka nadadaan para hindi ka na pumasok sa Palo Leyte proper. Medyo high speed ang ride na yon. <laughs> Oo, eighty, eighty K P H. Pero ayos lang. Basta okay lang naman magpatakbo ng mabilis as long as kaya mong sarili mo, diba? Walang problema dyan. Tingnan nyo, oh, napakaraming <laughs> riders. Iba't ibang best, iba't ibang grupo, pero isa lang ang mithiin, ang makatulong, di ba? Yun, syempre, shoutout kay Daniel Daga.
Medyo doon sa part na yon ay nagminor and ang iba ay huminto kasi may mga pitikero doon and bale naglilinya sila para makapapicture, di ba? Yun. Tingnan nyo kung gaano karami ang nag-join sa charity ride na ito. Yun, shoutout sa lahat, shoutout. Shoutout sa lahat ng mga pitikero siyempre. Yun. Binababa nila ang kanilang paa para may parating sa likod na may butas, may aso, ganon. Pade! <laughs> May aso. Yun, shoutout sa lahat. And yun, si Padi Ariel to. Shoutout Padi. Yun, binababa nila ang kanilang paa, kaliwa, kanan. Kasi syempre may butas. Yun, ganon. Yan. Napakahalaga niyan para magbigay babala sa likod, di ba? So yun, as of now mga friend, nandito na kami sa saan ba to? Wait. <laughs> Okay, sa San Salvador. Dito. Nakapunta na kami dito ng aking mga kagrupo sa simbahan dito. Yan, San Salvador. Nandito ang kanilang magandang simbahan. Yan, dito. Dito yan. Yan mga friend, good morning po. Salvador, Tanauan.
Ito mga friend, papuntang Tabon din. Yan. Yan. Papuntang Tabon din yan. Tabon-Tabon, Leyte. Yon mga friend, welcome to Tanauan, Leyte. Yan. Bale kung dito ka pupunta mga friend, yan ang papuntang public market nila. Papunta kang munisipyo, dito ka dadaan. And ito naman papuntang Palo. Bale yun, ang naging ruta natin from Palo Leyte, Santa Fe, Pastrana, Dagami. Siyempre sasama natin ng Dagami kasi dumaan tayo doon. Tapos Tanauan and balik na Palo. Good morning. Welcome mga friend, Barangay Kugon ng Palo Leyte. Ahay! So yun mga friend, nandito na kami sa Palo Leyte. Yan. Ito ang tinatawag mga friend na Korean Park. Yan. Ito ang Korean Park. Yan. Kasi yung mga Korean after Yolanda ay pumunta dito and tumulong, napakalaki talaga ng naitulong nila sa amin. Kaya syempre shout out sa lahat ng mga taga Korea. Yan.